So sa mga nagtatanong dyan kung paano nga ba i-recover ang deleted text at deleted call sa cellphone ng partner mo, ito na ang hinihintay nyo. So hi guys! Welcome back to Missus R T V. Another tutorial video na naman tayo. So for today's video nga, isi-share ko sa inyo kung paano i-recover ang deleted text or deleted call sa cellphone ng partner nyo. So sa mga nagdududa sa partner dyan, keep on watching lang guys. Kung gusto nyo talagang malaman kung paano, tapusin nyo lang ang video to. At bago nga natin simulan, kung bago ka pa lang at hindi ka pa nakasubscribe sa channel ko, mag-subscribe ka na at huwag mo kalimutang pindutin ang notification bell para lagi kang updated sa mga bago kong video na i-upload. So ang una nyong gagawin, punta kayo sa Play Store. Tapos, i-search nyo lang ang S M S Backup and Restore. So, ayan siya. Tapos, i-install nyo. So, ayan. Kapag okay na, i-open nyo. Next, i-click nyo lang ang Get Started. Tapos, i-click nyo lang ang Allow. Tapos, Allow ulit. Ayan, i-click nyo lang lahat. So, next, i-click nyo ang Set Up a Backup. Next, i-turn on nyo lang itong messages at call logs. So, okay na. Tapos, i-click nyo ang next sa baba. Tapos, i-turn on nyo tong your phone sa baba. Dapat naka-internal app folder yan. Next, click okay. Tapos, click next sa baba. Tapos, yes. Tapos, dito may choices. Pipili lang kayo kung daily, weekly, or hourly. Yung gusto nyong i-recover na messages or calls. So, after nyo makapili, i-click nyo lang tong backup now sa baba. Tapos, hintayin nyo lang na matapos ang backup process. Tapos, i-click nyo lang itong view details para malaman nyo. So, ito ang messages at calls na nabura ko since phone ko naman tong ginamit ko. So, ayan na makikita nyo na dyan ang deleted text. Ayan, ayan yung mga deleted text. Tapos, ito naman ang deleted calls.
So, ganun lang kadali kung paano i-recover ang deleted text at deleted calls sa cellphone ng partner nyo. Sana nasundan at nagustuhan nyo ang tutorial ko, at kung bago ka pa lang at hindi ka pa nakasubscribe sa channel ko, huwag mong kalimutan mag-like, subscribe, at pakipindot na rin ang notification bell para naman lagi kang updated sa mga new uploads ko. Thank you for watching!